Morning, guys. Morning na si Sofia, guys. Ang gilantan tapos karon okay na yun siya. Tapos ang iyang giinom ng tambal para lang sa ubo. Tapos yung lanat niya normal naman iyang kainit. Ang iyang gikuan. Hi sa ate. Hi sa ate. Ate, hi sa. Hi sa. Ubo-ubo pa siya pero na nasa gitambal kuan. So nagdrawing siya karon si Sofia. Kinsa man abe imong gidrawing be? Si <laughs> Tama guys, yung gidrawing, guys. So gilantan taon na si Sofia. Pat kadlaw sa gilanat. Og nagpapasalamat kay ko sa inyo guys sa inyong kanunayng suporta, sa inyong mga tambag nga unsay angay buhaton nga bisan pa nga wala sa dala namo sa ospital, pero among gipaningkamutan nga makuan siya, maulian. Tapos sa inyong mga tambag nga unsay angay buhaton, dako dako ipapasalamat guys, labi na sa mga tabang og kuan para makapalit og tambal kay lisod po kayo kay kuan atol po na pikhan. Sa tanan nga ni suporta, daghang salamat sa akong mga ginikanan, akong mga igsuon nga nitabang para makapalit og tambal, labi sa akong mama, mga papa, sa mga igsuon ako, labi sa mga kaparentihan, labi na sa tanang mga viewers nato, labi na sa atong mga followers, labi na sa atong mga subscriber sa atong YouTube channel. Oh, daghang salamat guys sa inyong kanunayng suporta. Oh, padayon na gyapon ta sa adlaw para sa atong panginabuhian. Karon guys, okay na ang bata guys, si Sofia. So makabalik biyahe na po ko, mo biyahe na po ko guys, masada. B B B. Wala pa siya sa kon guys. Basta kon guys, dili nasasayang concentrate guys, di pa di sa padisturbo. Ah, kay sa pasa. <laughs> Di sa gusto mo lakaw ko guys. Muwi na siya. Sina. Sina. Ay, naku eh. Medyo pa kay siya guys. Ibubo na lang siya. Na bali na sa tambal gihatag sa ilabi sa akong mama. Daghang salamat ma sa imong hatag nga tambal. Maigsuon ako.
Labi na akong anak si James na diri karon. James! Hello! Hi! Hi, James! Oh. Wala po sa mood. Magbiyahe na po ko ron, guys. Pumasada ko, guys. Masada sa papa ha. Binutan ka ha? Binutan ha? Mag-inom kag tambal ha kanyang udto ha? Ha? Three times a day man yan kan, guys. Sa usa ka tambal three times a day. Tapos ang usa ka tambal na putoy yang tambal buntag, udtog, hapon kato nga amoxiclav, tapos ambroxol niya pang kwadra twice a day. Pang kwadra pang paniudto udto. Ami be, binutan ka be ha. Di magdudula sa ha. Dili sa magkuan ha, dagan-dagan ha. Kay bago para baka na yan. Guys, kanunay sa salamat, guys. Maraming maraming salamat sa inyong kanunay suporta, guys. At maraming maraming salamat. God bless po, araw ng Lunes karon. God bless po. Thank you for watching, guys, and bye bye.